Ang kasama ko si Inday Manubigay at si Mary Joy Artiaga. Ayan. Yan, si Mary Joy Artiaga, may meron na rin yung ano, YouTube channel. Tingnan natin kung may mga makikita tayo mga ano rito. Mga wild. Ito yung baliti. Baliti. Ito, ano kaya ito? Ito mami, ano to mami? Iniwan na ako. Iniwan na ako nila guys. Dito ko nakita, nakuha yung ano, yung mga gabi-gabi. Ano yung tawag sa gabi-gabi, mami?
Ha?
Gabi, ha?
Kalag.
Kaladyum. Yan. Dito. Dito ko nakuha yung kaladyum dati. Ito. Eh, yan. Dati malabong, ma, ma, ano to, makapal, parang ganito. Ayan, oh, nilinis ko lahat. <laughs> Ayan.
Na diri may kaladyong pa diri.
Ayan. Ayan yung mga pinagtanuhan ko. Tsaka yung nandun.
Dahil gitan-aw wa ba ni sabod ang baka.
Kasi, dyan na namin nilalagay yung baka. Ayun yung mga baka. Nandun na yung mga baka. Ayun. Ayun. Ay, dyan tayo. Ito guys, oh. Ewan ko kung anong tawag dito. Comment down below kung ano tawag dyan. Ayan, oh. Kala, parang kape. Para siyang kape. Lah, lah, nuno, nuno sa punso. Ayan guys. Ting, ting, ting. Welcome to the forest in Bohol. Yan. Starring ting, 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 ting. Inday Manubigay. Apong Eming. Uy, nangabali, oh. Minsan, may mga tumutubo sa mga ganyan, oh, sa mga, ano, sa mga hak-hak. <laughs> Ano ba Tagalog ng hak-hak? Ayan, oh, parang ganito ba? Ito yung sinasabi ko. Ayan, oh, may mga tumutubo, oh. Oh, ba? May mga tumutubo sa hak-hak ng lubi.
Ayan guys. Ayan na. Nasa forest na tayo. Din din din.
Check pa ni baka kung lalambot.
Check. Chinek pa ni Mary Joy yung baka. Baka daw nabuhol. Eh, paano hindi mabubuhol yan? Eh, taga-buhol. Uy, may illegal logging dito. Illegal logging. Hmm, tuwid na tuwid, oh. Tuwid na tuwid yung puno, oh. Masayang, oh. Bakit binalatan to? Ba't kaya binalatan to, mami, no? Eh, anong meron dyan? Ito ba binalatan?
Ay, kainit na.
Oy! Bakit? Anong day?
Ano?
Nakita niya raw si Tarzan.
Ha?
Nakita niya si Tarzan.
Di adami diri oy arang inita.
Yan. Yan guys. Lahat ng naaabot ng paningin nyo, yan, yung mga kalupaan na yan, yan. Lahat ng abot ng yan. Yan. Ayan, no, iikot ko kayo. Yan. Ayan guys, para malaman nyo lang, yan. Hindi sa pagyayabang. Yang abot ng paningin nyo na yan. Hindi akin yan. <laughs> Yun lang yung sa akin yun, no? Yung naglalakad. I give you all my love. Pupunta pala kami sa ano, sapa. Meron daw sapa dito sa unahan. Punta kami dun. Ay nako. Madulas.
Hmm. Hinay dangog, madidiyas ang pa.
Ay. Di na lang ko, oy. Di na lang ko muambak.
Sige, dihara lamang mo.
Ay, may dangog.
Murag na siya itong bahay sa katong tiguang ka istorya ba?
Oh.
Kaya nasa dila ako kabuk mo kuno.
<laughs> Uy.
Hinay ha, hinay.
Dulas talaga.
Sige,
Bantay ha. Masig muli. Masig muligid tapos may ano niligid man kaday? Oh, magbuot mo maunay akong inambakan. <laughs> May.
Gamit jud.
Ayan. Madulas na ako, guys. Ibaling magka tumba-tumba, wag lang maano yung cellphone. Nahiwa ako.
Hinay, dili ra ba dito sa kuan.
Ayan. Kasi gusto to ni ano, hintay manubigay.
Ulo?
Yan. Yan. Tapos tinawanan niya ako. Sakit ng braso ko, mami.
Ha?
Sakit ng braso ko, natukod.
Ulo ka. Tara, di na lang tablo. Di ako tao diri ganiha. Mga sila.
Ayan. Ayan. Teka. Hawakan ko muna, anuhin ko ng braso.